Nalaman mo sa nagdaang video ang proseso ng Rappler sa fact-checking. Ngayon naman ay ipapakita ko ang ilan sa mga post sa social media na karaniwang napa-fact check. Una sa listahan ay iyong mga imposter sites o pages. Karaniwan sa mga page na ito ay satire version ng lehitimong page. Halimbawa nito ay iyong mga ginagaya ang Facebook page ng mga legit na media pages. Satire pages nga eh. So for fun, bakit nyo pinapatulan?
May borderline sa pagpapatawa at panlilinlang ng mga mambabasa.
Madalas na nagagamit ang mga satire pages para sadyang manlito ng publiko. Makikita naman sa comment section o sa mga shared post kung nakapagpatawa lang talaga o nakapanlito na ang isang post. Pangalawa naman ang fake quotes. Talamak ito sa social media kasabay ng mga satire pages noong kasagsagan ng pandemic. Kung sino-sinong kilalang tao ang ginawa ng mga pekeng pahayag noon. Pina-fact check ito ng Rappler lalo na kapag involved ang mga malalaking tao gaya ng public officials, international leaders at influential personalities dahil maaaring makapanlinlang ito ng publiko. Pangatlo, mga misrepresented media. Ito yung gumagamit ng video clips o imahe mula sa ibang pangyayari bilang pruweba umano sa maling sabi-sabing ipinapakalat ng post. Pang-apat, mga altered image or video. Kagaya sa misrepresented media, gumagamit ang mga post ng imahe o video bilang pruweba ng pinapakalat na maling impormasyon. Pero ang imahe o video na gamit dito ay sadyang inedit o binago para tumugma sa maling impormasyon. Karaniwang ginagawa rito ay pinagtatahi-tahi ang pinutol na clips ng isang video para bumagay sa gusto nilang narrative. O di naman kaya ay pinapalitan ang mga teksto o ilang bagay sa litrato. Panlima, ang mga mapanlinlang na thumbnail o title ng video. Ito yung mga clickbait kung tawagin. Dito, karaniwan sensationalize ang totoong pangyayari na kalimitan ay nababaluktot na ang katotohanan. Pag pinanood ng buo ang video, kulang ito sa konteksto o kaya'y hindi konektado sa title. Nakapanlilinlang ito dahil may iilang tao na title o thumbnail lang ang binabasa tapos sinishare na. Pang-anim ang scams na kumakalat online. Kabilang dito ang mga post na nagpapanggap na registration link para sa programa ng gobyerno. Kumukuha ng personal na impormasyon ang mga link na nakalagay sa post, kaya pina-fact check ito ng Rappler para hindi na makakuha pa ng ibang impormasyon. Pampito, ang mga advertisement ng mga hindi rehistradong food and drug products. Delikado ang pagkonsumo ng mga produktong hindi rehistrado dahil hindi ito dumaan sa pagsusuri ng Food and Drug Administration. Hindi sigurado kung ligtas ba itong kainin o inumin o kung mayroon itong masamang epekto sa kalusugan. Pangwalo, ang mga kulang sa kontekstong post. Ito yung mga totoo namang nangyari pero may nawawalang detalye na nakaaapekto sa interpretasyon ng mambabasa o manonood. Maaaring makapanlinlang o makamislead ang mga post na ito.
At pangsyam, kalimitan ding napa-fact check ang hyper-partisan channels o pages. Ito yung mga nagsusumigawang suporta sa isang partido o politiko. Binabantayan ang gantong uri ng pages dahil kalimitang may maling impormasyon ang propaganda nila. May nakita ka bang post na kagaya ng alin sa nabanggit? Kung mayroon, isend mo sa amin yan sa factcheck@rappler.com at sabay nating i-fact check. Para malaman ang iba't ibang rating system na ginagamit namin sa aming fact check, panoorin ang susunod na video.